Ah, pero ganun, di malam.
Doon sa may baba.
Yan. Ay, napapansin ako kay Ina.
Ah, ngiti nga ina, ngiti.
Ngiti nga, Ina. Oh, nagtutbrush si Ina.
Ah.
Di.
Hello guys! Ayan, welcome up po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw guys, nandito kami sa <laughs> sa amin.
Susi! Pwede may susi.
Sorry pa.
Bali, pupunta sila doon kay Indang. Dumaan lang kami dito kasi nga dapat sa ilog kami mag magligo-ligo eh malabo.
Ah, sige po.
Malabo yung ilog. Kaya dito na lang kami pumunta. Habang sila naman is pupuntahan nila si Indang.
Iba yung ano namin guys, yung aming ruta. Ruta. Ang ma bali maiwan si Nagreta, sina Da, ay sina Auntie Ligaya. Dahil habang nandun kami magluluto sila and then para pagdating namin dito mayroon na tayong kakainin. Bali guys, ang pupunta kami kay Indang ngayon at ah uh, check namin yung kanyang sugat.
Dito na yan, dito na ito sa pangpang.
At syempre mag-general mag-general cleaning daw si Auntie Paseng. <laughs>
<laughs> Tawa sa Auntie Pasing eh. Hala si Auntie Pasing bumabata.
Ano Auntie Paseng? Yan, yes, diba?
Yes, true. Si Auntie Ligaya bumata rin ng isang taon.
Oh. Kuskus pa more.
Say hi to ano vlog.
O yan guys.
Pa more.
Um, bali update natin tayo, update namin kayo guys mamaya pagdating po doon sa Albunan. Let's go guys.
So, ayan guys, nandito na tayo sa ilog.
Kalay mo doon na tayo.
May dala tayong, ano, may binili tayong bagong banig. Tsaka, ato, mga damit na naman. Tsaka yung ating nakalimutan na ano, lagayan ng plato.
Hindi bula.
Hindi bula ko na ng piya.
Hindi bula.
Wala ito.
Hindi bula ko na ng piya. Huwag kayo magpakita kay Ampyang pag nagabinta kayo ng mga ganyan. Hindi bula. <laughs> Eskudo na, hindi bula.
Balik kanina guys, ay dinaanan din namin yung B H W. Ang sabi nung anak niya, nandito na raw. Sana maabutan pa natin yung inupahan namin na maglinis-linis ng sugat.
Ito ba yung mga motor oh? Dito na tayo oh. Kahirap dito. Puro bato. Sakit sa paa. Dito buhangin dito banda. Madaming ano.
May sugatan na sila ng kalam.
Hindi lang sana na barahan ng mga bato. Yung dating daan kaya eh.
Hmm.
Bato na.
Ano?
Lang
Eh, hindi, kabila.
Dito tayo nagdaan ng malalim-lalim.
Dito na ka dito banda sa baba.
Oo, oo.
Sana inaantay ka sa artilan kanyan. Di sila yung naglutaw. Ay.
Naglaba yata sila, oh. Aroy! Daming tao kilandang.
Hello.
Ayun yung lola na Indang. Indang! Come here! Ba't ging ano man lang?
Ganun lang talaga.
Dang, patingin nga, Dang. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay nila Indang.
Wow, naglinis talaga.
Ayun na si Indang. Hindi namin inabot yung naglinis ng sugat niya pero napalitan na yan.
Ito yung lola niya.
Ito guys yung lola ni Indang. Hindi po siya nakakapagsalita.
Tingin nga daw yung tignan ko sa ilalim dito, dali.
Kate, kate.
Dali, tignan ko lang. Dali, tignan. Dali na eh. Ako nagkarga sa'yo. Tignan ko lang dito oh, sa ilalim.
Si Papa Dan mo, hindi mo na-miss si Papa Dan?
Baka nakakasingaw dito ng ano ng ano. Saan, dali, tignan ko lang, dali na. Tignan ko lang.
Lagyan natin ng ointment. Saka yung ointment bago ko lagyan ng tape.
Ay, tama lang rin. Para nakakasingaw.
Ako na maglagay.
O, palitan mo na lang ng tape yan, oh.
Hmm. Ano, Ina, kumusta? Masayang masaya? Happy? <laughs> Kangiti eh.
Ito guys yung lola ni Indang.
Wala nang hilo? Hindi na nahilo?
Ano, naka, nakaano siya ng gamot? Nakainom siya ng gamot? Yung para sa kanina.
Kaninang umaga, kuya? O ngayon tanghali ulit na.
Ay. Ngayon tangali ulit pagtapos kain.
Paubos ng
Basta hanggang doon lang sa guhit.
May napapansin ako kay Ina.
Ah, ngiti nga ina, ngiti.
Ngiti nga Ina. Oh, nagtutbrush si Ina.
Hey!
Oh, di kaganda. Hindi.
Oh, ganon.
Ay, ganda eh.
Nag-toothbrush ka, ina?
Sige kuya, hindi.
Ikaw, kuya, nag-toothbrush ka?
Ah. Oh, hindi na. Aminin mo. May
Oh, di.
O, di, o, di bango ka na.
ebidensya. Si Ina, oh, kaganda.
Masarap ikis.
Sino naglaba?
Oo eh.
Sino naglaba?
Sin Ayon.
Very good. Ayun, guys, oh,
Ayos.
Very
naglaba
Very good.
good.
si ate.
Nakalaba. Eh di, ayos.
Oh, may dala kaming banig.
Di, di ba mas malinis kung
Yung,
Kuya, kuya, tulungan mo ako. Mag, ano natin yung mga gamit nyo kasi may ilagay tayong banig, oh, para mayroon kayong ano dyan.
Oo, ayusin natin dyan ay mga kon-kon.
ayusin natin, gawa natin ng mga sabitan para ano, maluang kayo dyan.
te, nakita mo yung suyod sa buhok?
Yung pangkada ng kuto?
Ha? Pangkuta? Gamitin mo yon para matanggal na yung kuto mo. Para hindi ka kamot ng kamot.
Alam mo yung,
Papa mo.
yung shampoo, ginamit ninyo yung shampoo. Kuya, itabi mo na to ulit. Mamaya na yan.
Oh, may banig na kayo. Ito ang pagtulugan nyo paggabi para hindi kayo lamigin.
Para matakpan yan, oh, yung butas.
Ah, may pasalubong kami kay Badong.
Oh, papay.
Ah, kuya, may pasalubong kami sa'yo. Hmm, bagoong.
Kagtugtugawak.
Ayan, bagoong, may dala rin kami.
Lagay mo doon sa kuwan. To, may mga bago kayong damit ulit.
Oo, oh, may damit na naman.
Naganda.
Sabit natin ng ganyan para maayos talaga, malinis kayo dito. Para ano, ayusin natin.
No. Kuwan si nanay, guys, ah, uh, apa sa Ilocano. Pipi ba? Pipi.
Siya po ay nanay ni ate.
Ayun mga ka-dragon, uh, ano ko lang kayo. Yung, kasi may nag-com may nag-comment, sabi eh, nung Ilocano, kaslabagtit mat, sabi. Actually guys, ano, si, ang nanay ni Indang guys ay may dating sakit sa pag-iisip. Nung pagkapanganak niya doon sa sumunod kay dito sa bata, doon nagkaroon siya ng sakit sa pag-iisip.
Yan. Para malinis. Ito, itong mga kaputi na ano, itabi mo ito.
Tapos namatay din yung bata. Bali, dalawang anak na daw yung nawala sa kanila.
Ilagay mo doon sa ano.
Yung panganay, sunod yung kung si Indang, tapos yung kasunod namatay, namatay ulit.
Yung namatay?
Tapos ito yung bata naman.
Maganda kung maluang kayo para ano, hindi kayo
Bali, dalawa lang yung natira.
Mas may panganay pa kay Indang?
mahirapan.
Oo, mayroon pa raw.
Mm.
Di ibig sabihin ng panganay ang namatay.
Pa, panganay, tapos yung pinagitnaan nga
At saka yung isa, yung,
Yung nadat na natin.
nila si Indang.
oh, yung nadat na nating nanganak siya.
Mm.
Siguro dahil din ano, hindi na kuko ng mabuti.
Yan, tabi mo yan mamaya.
Anong, kumain na kayo ng pananghalian, kuya?
Oh.
Hindi pa, nagaluto pa lang.
Pa, naluto pa lang.
Na, madisinda.
Kuya, pera mga gulong, kuya.
Kuya, pahiram ng gulok.
Yeah.
Bawasan lang namin to. Gupitan ko nga.
Kuray-kuray sila sa tinapay. Kuray-kuray, guys, is hati-hati.
Bawasan to.
Ito, tabi mo itong mga ito.
Ayan, lutuan nila. Nagaluto sila ng kanin.
Yung mga hindi itabi.
Tignan mo nga inapoy nila, ante. Buksan mo nga.
Para malinis kayo, hindi kayo ano.
Ito, sabon pa to ate, oh. Powder. Pagsamahin mo yung mga sabon mo. Saan na yung sabon mo kanina?
Burburok pa lang.
Kalahati man lang.
Sabon.
Puno.
Ante, ilagay mo dyan, ante, oh.
Nagbango tong bahay mo, kuya.
O, ito ay
Nagbango na. Nung nali- natanggal mo yung mga ano,
amoy sabon. Sabon, sabon.
Pang
<laughs>
damit.
sabon niya sa sabon oh, para ako, ha.
O, dapang sabon ko sa damit ko ulit, ha? Tama mo yan para isa. Ang bango na ito.
Sabihin mo, ante, dyan nila ilagay yung mga plato.
Bango.
Maghiram ka ng gulok, Jay. Paputulan mo yan.
Meron na? Naputulan ko na.
Hmm, sige.
O, ito, binigyan ko kayo ng kaldero ko para may lutuan kayo.
Ayan na.
Ang ganda hindi ko
Patingin nga ako ng kwarto nyo, kuya. Baka may anak na kaagad dyan, panibago. Sinong natutulog dito? Ah, wala. Pinaka-bodega nyo. Hmm. Ano, Indang? Namiss mo kami? Apir na tayo, apir. Apir! Ay! Apir! Ganun.
Diyan na lang kaya dan yung alsungo.
Apir, ganun. Di malam.
Doon, oh, sa may baba.
Ah!
Wala!
At magsagad, oh.
Mm. Wala kang tubig, kuya. Pwede makahingi tubig.
Kasi ba may nagita da, nagita.
Sige, ilagay mo muna dito.
Hindi mapakinabangan na yan dyan.
Buhusan mo nga to. Buhusan mo nga to dapat.
Balutin mo sa kapote at i na lang.
Sige, para malinisan. Para maluang.
Oo. Dapat ito, ama, oh.
May solar din pala sila dito.
Tanggalin to, ilipat doon, oh. Ina.
Ito oh.
Sus, ako, ina, ah.
Ina, ito alisin mo.
Operation Linis sa bahay ni Indang.
Yung mga hindi mapakinabangan, para hindi kayo nagkakalat, huwag nyo i-stock dito sa loob.
Kadami mong kalasindang.
Kung hindi nyo nagamitin, ito, itong mga ganito, tapon nyo na yan para hindi kayo marumihan dito.
Tapon na.
Mas maganda magkilos kung maluang kayang kilusan nyo.
O, i... Bawalisan mo na yan.
Pero yung gagamitin pa, di tabi nyo lang. Yan.
Tsaka huwag kayong gatambak dito kasi tulugan nyo to eh. Doon may bodega naman kayo. Doon nyo na lang ilagay.
Tapos wag na rin kayo magkuha ng tubig dito, oh. Doon na lang, oh. O kaya doon, oh.
Doon na kayo mag... Saan kayo gahugas ng plato?
Oo, oh. Doon na, oh. Para dito.
Doon, doon na lang, oh. Para wag dito kasi yung nalalangot ng mga bata yung dumi.
Oo.
Walang bater siguro. Yan, tapon na yan sa labas. Yung mga sombrero na yan, di, taas mo yan.
Ina, oh.
Sabit mo lang dyan, sabit mo.
Yan.
Ito pa, ina, kunin mo ito. Ano yan mo ano?
Ano ba yan? Madumi yan? Tapon mo na yan.
Tapon nyo na kung hindi na magamit.
Ah, tapon mo na yan.
May dala kami mga damit dyan.
Tapon mo na yan. Di na yan masuot. Masuot pa ba yan?
Oo.
Kung ginagamit, labhan pa eh. Hindi yung ginasiksik nyo lang
Itapon mo na yan. Di na yan.
Ilagay sa sako.
dyan.
Ay, no, may mga palit naman, oh.
Auntie Paseng, ganito ang igad. Auntie Paseng.
Ha?
Yan, kaya ang ganda ng igadan nila, may kan pa.
Ang ganda ng igad nila oh.
Ay, bang, eh, labas mo muna yan. Handang palitan ko ng kwan yung kwan mo.
Baka pagbalik namin, nakabalik din yung mga gamit na dito.
Asan nga yung ointment dyan? Lagyan ko ng ointment yung ano niya bago ko balutin.
Laglag mo.
D J mo itiro. Ito ha. Padampot mo na lang dyan kay kuya. Parang hindi ka dagdag sa baba.
Ano pa?
Hindi siya nilagnat, te, kuya.
Dang! Dang!
Hindi naman siya nilagnat.
Hindi rin na.
Hindi man daw. Matatag to sindang. Tibay.
Dang, dali, dang. Ayusin natin yung ano mo, oh.
Bilib ako kay Indang.
Dali, ayusin yung ano.
Dali, ayusin lang. Ay, hindi na, hindi ka na namin balikan dito.
Ate, tulungan mo.
Katigas ng ulo. Dali dito, dali. Lagyan lang namin ng ano, ointment.
Lagyan ng tape para hindi magbuka.
Gusto mo rin ganan? Pintas na eh. Dunggit lang.
Ayan, ampunin mo na. Oh.
Ay, sama si nanay niya pala.
Ampunin na kita.
Hmm.
Hmm,
Ah, dyan lang, Ina. Oh, samahan mo na dyan, Ina.
Ate, isama. Dito!
At lalagyan lang ng kanyang tape.
Ina, lagyan ko ng pancake yung ano mo. Saka tayo.
Bakit? Ba't nagamaoy? Bigyan mo na ng ano, tinapay.
Huwag magalaw dang. Lagyan natin ng tape para hindi maglaglag. Yan.
Nay, turuwak na.
Hmm? Linis pa ito.
Ayan guys, bali pinalitan natin ng tape kasi natatanggal.
Tara maano.
Yung hindi bula.
Yan. Bago lagyan ng sabon para magbango.
Guys, turuan natin sila ate kung paano maglinis. Para alam nila.
Kuya daw. Ah, kuya, buhusan mo, kuya. Yan.
Yan, lagyan mo.
Sige, buhusan mo.
Kaya pala hindi bula eh. Hindi man bukas.
Tapos bas basahan, Ina, damit.
Wala kang ano dyan, damit na hindi na ginagamit.
Yung madumi na kati.
Yung marumi na, kahit mat, kahit na hindi niya nagamitin.
Yung hindi nyo nagamitin.
O, tama na yun.
Wala kay
Bukas na yan.
Yan, ko na yan. Diyan natin, oh.
Hindi ah, malinis yan.
Huwag na yan. Makon yan, malinis na.
Nas
Sige, lagay mo.
Sige, kuya. Tapos kanawin, ganun, oh.
hmm, ayos na yan.
O, tama na yan.
Okay na, kanawin mo, kuya.
Naku, hindi bula talaga daw.
Para mabango.
Ganun mo, kuya, ganunin mo. Yan, ikalat
Yan.
Sige.
mo, sige. Para hanggang sa magpan. Yan.
Para magbango.
Bula man?
Wala.
Sabi ampin, hindi bula.
Wala pala konti eh.
Hmm, eh, ano mo na yan? Tago mo na yan.
Ayan pang labayan sa damit kuya na.
Powder.
Sanay na yun.
Para mabango yung damit.
Dito pala ito, oh. Maganda.
Hindi yung basta lang binasa.
Ito.
Ikuan nyo rin sa sabon para mabango.
Sige, tama na yan. Yan. Isod, isod mo lang konti dito.
Lagayan ng plato, baso, kutsara.
Yung ilalim niya para hindi mag-ano. Yan. O, diyan ang lagayan nyo ng ano.
Ng plato, baso. Diyan, anuan. Hindi. Yeah. Hmm, ganyan. Magpaglinis para ano.
Makadang?
Ah, ganyan.
Yang sama ka
Oo.
Dan pagkain.
O dyan, punasan mo rin yan. Diretso dyan. Yan.
Dapat laging ganyan.
Para mabango.
Lagi malinis.
Buti na lang hindi.
Tignan niyo yung ano, laging naupuan, laging ano, kasi malinis. O ibang ano dyan, kasi hindi nalilinisan.
Sige, tingnan mo.
Sige. Yan, dapat ganyan para hindi kayo sikip. Kahit saan magpunta yung bata, di.
O di kaliwalas tignan na. Hindi yung nakaraan eh, puno ng damit dyan sa sahig.
Oo.
Pukpukin mo muna kaya ito, Udan, para ano, baka pag, pag nilatag natin to, ay baka ma...
Hindi, palitan niya na lang daw mamaya. Palitan ko mamaya. Oo, palitan niya.
Doon na lang tayo maglatag, ah. Ayun, hulot na.
Para hindi lang ano.
Para hindi mapunit.
Para hindi lang mapunit yung ano.
Sa susunod, di namin ipaalam na magpunta kami dito para masurprise kayo kung nagalinis o hindi.
Oo.
Biglain namin kayo dito.
Ito, ito. Parang hindi na kayo kuwan, buhid.
Yan.
Buti kayo malilinis na kayo.
Ayos. O, ayos na yan.
Ay, may kawayan man pala siya eh, oh.
Okay na yan.
Wala ba siyang kwan dyan? Pero nang malagyan yun, oh.
Hmm.
Kuya, wala kang pako dyan?
Bago mo yung ilalim.
Ano
Saan mo inigib yung tubig mo, kuya, dyan sa gripo? Sa gripo niya? Iniinom niya yan?
Ang ganda ng view.
Hindi inumin? Kahit yung timba, inom mo ng tubig.
Saan na yung tabo baga?
Ay, oh, yung tabo nila.
Wala ka tabo?
Sa kwarto mo to, yung mga damit.
Doon.
Ayan guys, naglaba din sila ng kanilang damit. Oh.
Bango ah, amoy ko na.
Bango. Hmm, tambak na dyan kung saan saan. Oh. Mas maganda, maglaban na lang.
Sa susunod guys, magdala tayo ng mga buto-buto na pwede nilang itanim dito. Kasi maluwang naman tong lote nila. Pwede nilang taniman niya ng mga sitaw, okra.
Talong sana maganda.
Talong te?
Ng talong.
O sige, magdala kami.
Kasunod magdala.
Sa, sa kanila ba to? Sarili nila to te? O sarili nila tong lote na to hanggang sa bakod na yan? Yung sa kanya daw yung lote niya doon. Ito kuya, magkano bili mo dito?
Check mo tante.
Sa lote mo. Di ba dati doon kayo nakatira?
Doon, oh.
Oo, magkano binili mo to?
Five,
five thousand?
Hmm.
Ah, la, pwede na rin eh, oh.
Yan.
Maluwang na.
Tapos dito, mag, pag ano, maggawa ka ng paghukayan mo kung saan may basurahan.
Tanim tayong gulay, ha?
Para yung mga ganyan, walis doon, pag natuyo, sunugin.
Sunog.
Maganda kung ganyan.
Huwag kayong nag-aipon ng basura.
Yung paglaro ng bata, maganda.
Tapos yan, kuya, oh, yung sa ilalim nyo, pag natuyo yan,
Palahan mo ng
O,
oh.
panyo. Palahan mo ng...
palahan mo yung sa silong na yon, huwag kayo nagabuhos ng tubig na doon para hindi nagadumi na ganyan.
Parang di na siya mabasa.
Para hindi na
Bahayan kasi ng lamok yan.
bahay ng lamok, diyan kayo madinggi o ano.
Uso pa naman ang dingding ngayon.
Hmm, magkadinggi ang mga bata.
Para malinis. Aper. No?
Bakit, kuya, yung tinirahan nyo dyan, hindi sa inyo yan?
Hindi yan sa amin.
Oh.
Ay, pinaalis kayo dyan? O, naglipat lang kayo?
Lipat na ko.
Kalay-kay sana ganyan, walisin para mas maganda.
Nagkakain naman kayo ng gulay, kuya?
Mga binhi nga daw pag magbalik, magano.
Oh, pagbalik, dala kami ng mga binhi.
Oo. Mga buto ng talong, okra.
Patula.
Kahit ilaga mo lang yon, tapos may bagoong ka, sausaw, o di kasarap. Sitaw.
Kami, favorite namin yon.
Ha?
Oo.
Buto ng sili, o buto ng sili.
Oo.
Oo, sili, talong.
Meron pa doon, buto ng tao. Oh!
Gusto mo buto ng tao?
Ayoko.
Gusto lang ng tao.
O, tingnan mo tong sitaw mo dito, oh, may bunga. Pakinabangan.
Buto na.
Oh. Ay kung sa mga bakod mo, may sitaw kang tanim, o di malaking bagay.
Hmm. May pangkain kayo, may pangulam.
May pangkain kayo.
Kahit walang bigas, kung may
Bigas na lang.
Oh.
gulay-gulay, mabusog ka rin doon.
Huwag kayo kung saan saan nagtatapon ng ano, ng mga plastic-plastic ng kung saan saan dyan.
Oo, yung plus, yung pinagkainan nyo na biskwit, kuya, ilagay sa basuran, hindi yung kung saan-saan tinatapon.
Yung pinagkainan nyo, ilagay sa basurahan. Para hindi magkalat.
Magbutas ka dito, oh.
Kahit na anong pinag-anuhan.
O kaya magbu magbutas ka ng maliit dito, oh.
Magbutas ka lang, magbutas ka lang ng maliit dito pag anuhan. Nagpakabalik ko balay mo. Yan. Tabi ang mga yang ganyan. Malinis.
Maganda nga dito sa kanila, oh.
Hmm.
Maganda sana dito. May papag pa, oh. Tambayan nila sa hapon. Palamig dyan, oh.
Maglinis din pag may time.
Kuya, sunugin mo ito mamaya pag kwan. Pag walang ulan, ha?
Kaya.
Sindang di nata nagachinilas.
Ng mga bata, hindi madumi.
Ah, puro lapak na lang ata. Ay, chinilas eh. Kung nagapaltos yung paa niya sa ano, dati niya sugat ito.
Medyo masipit. Naubos na? Naubos na dang?
Dami pa.
Ano, ha?
Yung sa ilalim.
Tabunan mo ng lupa, ha?
Yung silong.
Ha? Yung silong.
Para ma...
Saputan mo ng lupa, tabunan mo.
Hindi. Di ba magbutas ka dito pang basurahan? Yung pinag-anuhan, ilagay mo dyan.
Oh, yung... Diyan.
May mahirap kang pala?
Tambak mo dyan.
Meron sa'yo? Oh, maghiram
O, manghirap ka na lang.
Meron daw.
ka na lang para ano.
Magta mag ano ka doon, butas, yung pinag-anon mo, itabon mo doon, ha?
Ano kanya? Supot.
Diyan ay, may bukasan dyan.
Meron.
Parang gusto ko matulog muna dito ng himong ano.
Isang gabi?
Isang gabi.
Isang gabi?
Oh, isang gabi ah.
Balikan ka namin eh. Mayawan ka na. Aroy ka na dan.
Talaga. Yan. Ganyan.
Bitawan mo muna kuya Dan.
Tubig to?
Yung lagayan nyo ng ano, tubig.
Ito.
Tawag kayong magbasa na dyan sa silong para hindi siya marumi.
Parang nagiraan mo na.
Pagtapos hugas ng plato, dyan nilagay ang plato.
Sana yung mga plato niyo? Ayan o, sa balulang. Saan?
So,
Yung mga bago.
yung mga bago nyo ano, oh, uli na yung sombrero mo. Mm, mm, mm.
Ha? Ha? Sirain na, hindi na magpuno.
Hindi yan maano.
Ilatag lang namin ha. Mamaya, tupuin.
Tapos, maglagay ka ng basahan doon.
Para kung magpasok, magpunas.
Para kung magpasok, oh, magpunas para hindi marumihan ang loob.
Kahit pa ganun, oh, para hindi makon muna dito.
Ganun na lang. Oo. Parang hindi siya dyan natulog.
Oh.
Wow! I-kiss mo na, ina, ina!
Wow!
Oh.
Itong pagtulugan nyo paggabi, oh.
Dito lang. Oh, di ba? Kasya.
Hmm. Ay, kalambot.
Oh, punta na, Indang!
Nako, baka madagdagan ng anak na naman ni ate.
Kalambot dang. Aroy!
Ikaw nga, Dang. Punta ka nga doon, dali.
Dali nga dito dang, dali!
Punta ka nga, ina, para magpunta.
Usog mo pa nga konti.
Oh, puntahin mo doon.
Usog, usog mo lang.
Ilahin mo pa dyan, Ina.
Tanggalin sana yan.
Yan.
Usog mo dun para makakuha.
Yan. Tapos dito, huwag kalimutang lagyan ng kawayan.
Mm, para hindi masira yung banig.
Oh, paupuin mo na dyan si Tanggol.
Baka magpapon yung anak mo
Oo, malusbot dyan,
Hmm, baka
dyan, oh.
oh.
malusbot dito, ah, oh.
Malusbot.
Nakaranas na kami dati ng ganun, lusbot sa ganyan. Sakit.
Hmm, ako na agad.
Kuya, baka ano ha, makalimutan mong lagyan ng kawayan to ha.
Maka, makadisgrasya ng bata.
Malusot sila dyan, oh.
Hmm.
Yung mga
Masira to, masira. Saan yung mga plato nyo?
Lagay oh.
Lagay mo sa ilog.
Yung bago, yung baso,
Oh.
Baso dito.
kutsara.
Saan na yon?
Kutsara dito.
Oh, tanggol.
Alusbot.
Ay, tanggol. Baka mapuno ko kayo dito, mas pak na to oh, pag nag-con sila.
Pag dito nagkakain ng tinapay, pagpagin.
Hmm, parang hindi kailang gamin.
Para hindi kailang gamin.
Yung plato nyo, saan?
Yung plato, kutsara.
Magkulambo din para hindi lamukin.
Ano?
Yan, oo.
Ano ko tara? Kaya ko.
Saka na.
Abago. Ay, kutsara, oh.
Sa plato.
Yan.
Ay, may ipis.
Saan?
Ay,
Dang, ipis!
Dapat bago ko nyo gamitin, hugasan nyo muna pag nagkain kayo.
Mm. Mm. Di malinis na yung bahay ni Kwan.
Yung kutsara nyo bago, wala. Ay, ilang piraso yon? Yan, okay na. Oh, dyan nyo ilagay. Ano pa?
Tulog na.
Tulong! Gawa ka na!
Tulog na, gawa, bebe.
Gawa, ading.
eh.
Tama na yan, dalawa!
Mm-mm, mahirap ang buhay.
Hirap pag malamig.
Hirap.
Tama na yung dalawang anak.
Oo, oh, kahirap ng buhay. Balaw, huwag ka muna mag-asawa, balaw.
Yung ibang mga plato nyo na ano, pag naugasan dito nyo ilagay lahat-lahat ng plato, baso, kutsara, dyan, sandok.
Oh.
Ang ganda.
Nan.
Namo, namo ate, ito oh, yung naka-pink, wala pang asawa yan, thirty-three na.
Saan? Ay.
<laughs>
Sakto, wala pang asawa yan.
Kala ko may asawa na yan.
Makapagsalita din ako eh, no?
Kasi takot siya mag-asawa. Ayaw niya raw mag...
Oh, ma- kasi alam namin na mahirap ang buhay.
Mahirap ang buhay.
Kala ko ito.
Ito rin, wala rin asawa.
Tingin ko, ako pala yung, ako pala yung pink.
Oh.
Ano kuya?
Sabi ko, sabi ko pala
Wala ring asawa?
Wala, wala rin asawa to.
Ah, oo, magiging tropa namin yan si nanay pala eh.
Hmm.
Tropang baak, wala rin pala tong asawa.
Hmm, ayos lang yan.
Eh, paano si ate, di ba nanay niya yan?
Nanakan siguro.
Nangit.
Nanay mo? Ah, namatay na yung tatay
Oh.
Saan yung tatay mo?
mo?
Oh. Di, may asawa din pala.
Hmm, hindi, may asawa din eh.
Ay, nag-asawa siguro ulit.
Nag-asawa din.
Ay, Indang yung sugat mo!
Maganda pang kapalaran niya kay G J.
Maganda pang kapalaran niya sa amin pala eh.
Ay, wag ka dyan mag-isbo ha, mag-ihi ha?
Yung mga tuwang-tuwa sila guys dahil pinakita ko yung picture.
Hmm.
Ang gwapo ni Ama doon at ang ganda ni Ina, bagong toothbrush.
Malinis na. Ganun lagi,
Ina,
Malinis na ang
malinis.
ginagamit mo yung shampoo mo, Ina?
ngipin. Oh.
Yung shampoo sa buhok?
Oh.
O, mag-shampoo bago magsuyod.
Kain na kaya makakuan na.
Sindang, sindang ano nyo ha, sindang.
Makainom ng gamot.
Makainom ng gamot sindang.
Kuya, yung gamot niya, pagkatapos kumain mamayang tanghali, mamayang gabi ulit ha?
Tanggalin mo.
Yung hanggang doon lang sa kulay itim na guhit.
Hmm, sige, alis na kami.
Sige kuya, una na kami.
Wala kayong madala.
Sige, ayos lang, walang problema.
Oh, sige, ayos lang. Nahinog na yung binigay mong saging.
Ay, hindi na yung binigay mo.
Hinog na yung saging.
Salamat.
Anong niluto niyong ulam niyo?
Yan, bigay bigay namin.
Dilata.
Gisa lang namin.
Ay, sige, ayos yun.
Hmm, sige, sige.
Ay, ayun o, haluan niyo sana ng
Sige, magkain na kayo.
Sa sunod, dala tayo ng pang tanim
malunggay.
Ay, oh kuya, oh, may malunggay ka, oh.
May malunggay, hinaluan niyo ng malunggay.
Lagyan mo.
Haluan mo ng
Hmm, halo ah.
ng sardinas.
malunggay. Oo.
Tapos, magano kami ng buto ng mga pantanim mo pag ano.
Papaya!
Sige.
Tawag
Sige.
Oh.
Kalabasa na lang.
Hmm, sige.
Oh, sige.
Oh, sige, sige.
Lakad na kami.
Sige, bye.
Bye!
Bye-bye.
Bye-bye, Indang.
Bye, Indang!
Bye, Inday.
Eh.
Bye-bye!
Sis.
Kailan magbalik ate? Ha?
Ay, secret!
Oh, hindi namin sabihin.
Para maglinis
Surprise namin kayo.
Para makalinis kayo.
kayo. Hmm.
Pati dito ha. O, yan o.
Secret!
Hmm, tara.
Tara na, let's go.
Sige, una na kami, kuya, ha?
Okay guys, pabalik na tayo dun sa resort. Buti na lang malapit-lapit lang yun. Gutom na kami, alauna na. Siguro naman nakapagluto na sila.
Pag hindi nakaluto yan sa Antiligaya ah, ng maaga ah.
So ayan mga ka-dragon, kita-kits tayo sa part two.